Welcome to Chef Mike Vlogs. Mayad nga adlaw kaninyo nga tanan, no? So, subong adlaw, ari kami, nagaprepara kami, no? Maluto kami ka arroz caldo. Ari ang mga assistant ko sa likod, no? Nga prepara na ang aton nga mga panakot, no? Sa wala pa gali naka-subscribe, subscribe na para sa sunod ko nga vlogs, update kamo. Ari na ang aton nga mga sahog sa aton nga mga arroz caldo. Ari ang aton nga gwapa nga ahos, bombay nga gwapa, luy-a nga gwapa. Ari ang aton nga manok, niwa duman dyan, na-marinate dya sa asin, bitsin, kag Knorr nga chicken.
Black pepper nga paminta.
Ari ang aton asin. May extra kita nga Knorr. May bitsin. Ari, oh, pang food coloring sa aton nga pagkaon para sa aton nga arroz caldo. Paminta, pampakahang. Kag nagbakal kami ka fried garlic. Kag ari man ang aton nga gwapa nga dahon sibuyas, niwa naman, no? Pampamot sa aton nga luto. Kag hindi gid madula ang aton nga tanglad. Pampamot sa aton nga arroz caldo. Ari ang aton nga bugas. Bugas nga pilit. No? Sangka barangay gawa lulutuan ko ka arroz caldo do karon. Ari ang aton mga upod, oh.
Nga itlog.
Ready na. Bakbakan do na, mabirada ta ka luto ka arroz caldo. Ano, kahoy diri ang aton nga lulutuan ka arroz caldo. Ginapainit-init ta lang, no? Ari, no, diri kami maluto ka arroz caldo, si Misis gadabok. Si maumpisa do ka gisa, no? So, kinahanglan ta gali ang mantika. Di si misis ni makapot ka cellphone, ako mabirada ka gisa. Ta, maumpisa na kita ka luto. Ay gahulat do sanda, ay ginagutom diya isa ka barangay di nga manugkaon diri sa Ilas Norte, sa Dao, Capiz. Butang kita ka mantika, ay nag-init-init na aton nga kaldero. Marano siya. Butang ta dun niya aton nga gwapa nga ahos. Na, amo diri ginagamit basta sa bukid, kahoy gid, libre ang mga kuan, panggatong. Kung sa banwa kati ginabakal. Pahamuton ta lang ang ahos, ah. Pa-golden brown ta gamay. Ari na, oh, nag-golden brown na siya, no? Butang ta na aton nga bombay.
Pahamuton ta lang ang aton nga gwapa nga bombay. Sunod ta na ang aton nga gwapa nga luy-a. Ari na, mabutang na kita sang aton nga manok nga ginmarinate sa asin, bitsin, paminta, kag may Knorr nga chicken. Gisahon ta para masabor gid kag manamit. Hamot na ang aton nga manok. Butang ta sa gisa ang aton nga pilit nga bugas. Gisahon ta man dya para magnamit pa gid. Sa wala pa gali naka-subscribe, subscribe na para sa sunod ko nga vlog sa update kamo. Amo ni aton nga sangka barangay nga arroz caldo. Ari na, ilunod ta na ang aton nga tanglad, pampamot ka aton nga arroz caldo nga luto. Butang ta kita ka Knorr nga chicken. Asin. Bitsin. Awa, bitsin. Ari na, sabawan ta na ang aton nga arroz caldo.
Kulang sabaw na, dugangan ta. Sabawan ta sang isa ka barangay nga ano, nga sabaw. Takpan ta anay kag palutuon ta ang aton nga pilit nga bugas. Gahulat-hulat ko di, gapungko ako di, may ari na akon assistant, oh.
Subscribe ka na kay Tito, ay namit luto na.
Yeah, di namit gid man. Namit si Tito luto. Te. Ari sa gabantay gid sa ka ano, ka ginaluto nga arroz caldo. Ay manamit, no to, no?
Oo.
Gabukal-bukal na, no, ang aton nga arroz caldo. Ara na, oh. Butang kita ka ano, ka food coloring. Portion ta lang, portion. Mag-yellow na, okay na. Kag aton nga paminta. Kag madugang kita ka asin, gamay lang. Na, portioning na kita sa asin. Ay mabudlay daw kung maarat. Antes madaan, naubos ko may kahoy di ka sunglod sa aton nga arroz caldo. Ari na ang kampiyon naton nga arroz caldo. Namit dya sa tag-uranon. Ari na, luto na ang aton nga arroz caldo nga isa ka barangay. Ari na, sipyan namon si amon nga baby, si Mike Brian. Ari na, serve na sa ano, pangtao na namon sa amon nga neighbor diri sa Ilas Norte sa Dao. Ari na, nagkuha na si misis. Ari may naga-prepare man di nga ano, arroz caldo. May fried garlic, may itlog, may dahon sibuyas.
Ari sila, oh. Nan. Amo kami diri. Kung duro daha, natao namon sa mga neighbor. Kung lapit kamo diri, pwede kamo kakadto diri kag mamahaw ka arroz caldo.
Mga amigo at sa mga amiga.
Nan.
<laughs> Sa mga amigo kag sa mga amiga.
Ari kay Toto Mike Brian. Duro di, oh, pirila.
Ay, bahal ba ito? Mabili ka? Ari ka? Tumarada mo dyan. Hey! Hey! Hey!
Ari na, gapanghatag na kami ka arroz caldo na sa amon nga neighbor diri, misis ka itlog.
Free lang. Kung gusto nyo Magdala kamo baso.
Free lang. Kung gusto nyo mamahaw, dara kamo malukong.
Somewhere Ilas Norte, Sitio Lanot lang. Mga neighborhood.
Ari, no? Ang assistant ko, ga-ready do, no?
Grabe. Ari mo, bi, oh.
Nan.
Ari mo, bi, oh. Butangan kan tita. Free na, free lang dya, free.
Na.
Sino gusto free? Kadto lang kamo day. Ang katakal. Oh, kay mamay mo da, ha?
Nan.
Free lang. Free. Free arroz caldo. Sa mainit or sa malamig na panahon.
Enjoy gid sanda di kaon. Wala sanda di, oh. Te. <laughs> Gakaon sanda ka arroz caldo. Enjoy ang mga bata di ka kaon ka arroz caldo. Ari na ang akon nga anak ko. Waswas na.
Yay!
Ba, di kaldo na.
Gusto na tana egg. Yay! Gusto na tana ang egg.
Gapanilap-nilap gid.
Din, din, din. Egg, oh, egg.
Gapanilap-nilap. Please subscribe my YouTube channel para po update po kayo sa aking next vlogs. Family and friends and classmate at nagsuporta sa Chef Mike Vlogs. God bless you all.